Guys, once na babae ang sumuko sa isang relasyon, sigurado yan guys, tapos na ang inyong relasyon. Kasi ang babae guys, magtitiis muna yan. Magtitiis siya. Lahat ng kaya niyang tiisin, titiisin niya muna guys. Ganyan ang mga babae. So once na yan ay sumuko, kalas, tapos na guys. Tapos na. Kasi kaming mga babae guys, hanggat kaya namin magtiis, magtitiis muna kami. Hindi kami agad-agad, hindi kami agad-agad susuko. Alam mo yun. Hanggat kaya namin pagtiisan, magtitiis kami. Ewan ko, siguro kasi ganun talaga ang nature namin mga babae. Pero, pero, once na kami ay nag-decide na umalis na at give up na kami, yun na yun guys. Hindi nyo na maibabalik pa. At hindi hindi na kami babalik. Kaya, sa mga, sa mga lalaki dyan, no, huwag nyo nang hayaan guys na, alam mo yun, huwag nyo, huwag nyo masyadong iparamdam dun sa mga jowa nyo na baliwala lang sila sa inyo or alam mo yun, yung ini-ignore nyo sila kasi kami mga babae guys, ba- magtitiis muna kami. Alam niyo yun. Tiis-tiis muna kami. Pero once na talagang ano, wala na, wala na. Hindi nyo na kami, hindi nyo na kami mahabol pa. Pag once na sumuko na kami, wala na yun na yun guys. Final na yun. Kaya hanggat nandyan siya sa inyo, pahalaga, pahalagahan nyo sila. Yung mga jowa nyo o kaya yung mga asawa nyo. Kasi once na mag-decide yan na tapos na, yun na yun guys. Tapos na yun. So, dapat pahalagahan din natin yung mga karelasyon natin, no? Kasi, ang akala nyo, ang akala nyo kasi guys, magtitiis kami forever, no? Hindi kami magtitiis forever. So, once na bumitaw na kami, yun na yun, tapos na. So, dapat pahalagahan nyo guys yung mga karelasyon nyo, okay?